Hayop na camel. Iwasan mo at layuan kung sakaling makita mong ganito na ang hitsura, sapagkat ito ay delikado at maaaring sasabog na. Hello, what's up? Your best here. Nakakita ka na ba ng hayop na kamelyo o camel? Batid mo ba na kung sakaling makasumpong ka ng patay nito sa isang disyerto ay lumayo ka na sapagkat baka ito ang ikapahamak mo pa. Bagaman isa ang kamelyo o camel sa pinakamalaking klase ng hayop sa lupa, sila rin naman ang isa sa mga kilalang hayop na malapit sa mga tao. At sila nga ay madaling alagaan. May kakayahan silang magbuhat ng mga dala-dala hanggang 200 pounds at dalhin ito sa loob ng hanggang 20 miles. Ang mga kamelyo ay matagal nang pinakikinabangan ng mga tao at mahigit nga sa 10 milyong taon na ang nakararaan mula nang sila ay gamiting transportasyon ng mga taga North America. At dahil sa kapaki-pakinabang na gamit ng hayop na ito, ay naging popular nga sila sa iba't ibang panig ng mundo. Gaya na nga lamang sa mga bansa sa gitnang silangan. Noong unang panahon, sila nga ang ginagamit ng mga merchants o ng mga negosyante upang humakot at maghatid ng mga produkto sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na nga sa mga disyerto. Isang napakahusay na hayop na pangtransportasyon ang hayop na kamelyo. At naging bahagi na nga sila ng maraming sibilisasyon sa buong mundo. Isa rin ang camel sa pinakamainam na kasama kung nais mo naman ng isang magandang adventure sa kalawakan ng disyerto. Subalit bakit nga ba kamelyo at hindi kabayo? Gayong di hamak naman na ito ay mas maliksi at mas mabilis tumakbo. Tama, mabilis nga ang kabayo na kaya nitong tumakbo ng hanggang 100 milya bawat araw at 5 beses nga na mas mabilis kesa sa kamelyo. Iyan ay epektibo lamang kung mas malapit ang inyong pupuntahan. Dahil ang kabayo ay madali ring mapagod.
Subalit ang mga hayop na kamelyo ay nagtataglay ng kakaibang kuko na epektibo ngang magagamit lalo na nga sa paglalakbay sa mga disyerto. Ito ay katulad ng mga sand shoes na upang hindi lumubog ang inyong paa sa mga buhangin. At kumpara nga sa mga kabayo, ang kamelyo ay may kakayahang tumagal sa init, sa uhaw, sa pagod at sa gutom. Kahit pa nga sa malayuang paglalakbay. Kaya nilang mag-survive sa disyerto ng 3 linggo na walang tubig at maaari pa ngang magtagal hanggang ilang buwan na walang pagkain. At batid mo ba na magagawa pa nga nilang makasurvive o mabuhay kahit pa nga danasin nila ang 40% ng pamamayat dahil sa kakulangan ng tubig at pagkain? Ang mga kamelyo ay kayang uminom ng hanggang 32 galon ng tubig sa isang inuman. Ang sekreto ng mga hayop na ito ay matatagpuan nga sa kanilang tiyan at sa kanilang likuran o tinatawag na humps. Dito nila iniimbak ang mga taba na maaari nilang maging tubig at pagkain sa loob ng mahabang panahon. Kung kinakailangan nga, ang mga tabang ito ay kanilang tinutunaw upang magsilbing pamawi nila sa gutom at sa uhaw. Ang mga enerhiya o init na nagmumula sa mga taba na nakaimbak sa kanilang mga likuran o humps ay magagamit nila sa pang-araw-araw na aktibidad. Sa bawat gramo ng taba na matutunaw ay katumbas ito ng 1.5 gramo naman ng tubig na maiinom. At ang humps na ito ng mga camel ay mayroong mahigit sa 500 gramo ng fats na nakaimbak. Kung sakaling magamit na nga ng mga camel ang lahat ng fats o mga taba sa kanilang likuran, ay mapapansin mo ito at muli nga itong magbabalik kung makakakain na sila at makakainom ng sapat. Sadyang nakabibilib talaga ang mga hayop na camel, kaya nga sila tinaguriang the sheep of the desert. Sa kabilang banda, bagaman masarap maglakbay sa disyerto, ay huwag mo itong basta-basta subukan. Dahil kung sakaling ikaw ay mauhaw, ay wala ka talagang tubig na matatagpuan. At kahit pa nga ang mga kamelyong ito ay matikas at may kakayahang tumagal sa malayuang paglalakbay at init sa disyerto, ay kailangan pa rin nila ng sapat na tubig at pahinga. At kung minsan nga, maging ang init at pagod na ito ay hindi rin nila kayang tagalan. Kaya naman kung sakaling makatagpo ka ng mga patay na kamelyo sa disyerto, ay umiwas ka na lamang at huwag na huwag mo na itong subukang lapitan at hawakan.
Sapagkat maaaring sumabog at sumambulat ang hayop na ito. Ang mga patay na kamelyo ay nagtataglay pa rin ng mga dinatunaw na fats o taba sa kanilang mga humps. At dahil nananatili ito sa loob ng kanilang katawan, ito ay mako-convert sa mga gas o methane na sa paglipas ng araw ay maaaring sumabog. Gayon din ang tubig sa tiyan nito na tuluyan ngang nasisira. At sa patuloy nitong pagkabulok ay maaaring magkaresulta ito sa paglobo ng tiyan sa katawan ng camel. Dahil ang carbon dioxide at iba pang mga flammable gas ay maaaring mabuo dito. Idagdag pa nga ang mainit na panahon sa disyerto. Ang balat ng kamelyo ay magiging manipis at maaari ngang pumutok at sumabog kung iyong hahawakan o tutusukin. Kaya kung sakaling makatagpo ka nito sa disyerto, ay dumistansya ka na dahil maaaring maiwasan mo pa nga ang paparating na disgrasya. Ikaw, nakakita ka na ba ng hayop na kamelyo sa personal? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.